Hi guys! Kamusta na kayong lahat dyan? So for today's video, punta tayo ng McDonald's kasama ang aking asawa. Dahil yung place namin guys is malapit lang sa downtown. So ayan guys, sobrang puno ng parking ngayon guys. Nakikita nyo yan oh. Dito kasi guys sa downtown, yung mga McDonald's dito is walang, yung parkingan nila is walang bayad. Pag pumunta kayo sa may mall guys, ang parking doon is laging may bayad. Kahit pumunta kayo sa Miller or kahit Garden o kahit nasa ang mall dito sa lugar nila, laging may bayad ang parking lot. So ayan guys, nakita ninyo, may upuan din dyan sa labas, which is pag full na sa loob is yung mga tao dyan umuupo. Kaso ang weather ngayon is mainit talaga. And some other people sit outside but they don't have choice, no? Ayan guys, walking na walking na tayo. Naantay ko na lang ang aking asawang lumabas ng kotse. At yan ang makikita ninyo dito sa may McDonald's, yung view sa may McDonald's. Ito guys, located sa downtown. And yan, maglalakad na tayo papunta roon. So may nakita kayo dyan drive-thru guys, no? Kung sakaling mag ano, road trip kayo, pwede kayong bumili ng McDonald's dyan. And may mga parkingan din dito at ang parkingan dito is libre lang po, walang bayad. And may mga motorbike din na pwede nyong paglagyan, may parkingan din para sa motorbike. At ayun guys, oh, may nakikita kayo mga window doon. Doon yung mga drive-thru. So ayan, papunta na tayo sa loob ng McDonald's guys, which is makikita ninyo kung gaano karami ng tao. Talagang full na full sila guys, no? So nagmamadali at kaming pumasok para hindi kami mawala. Nagche-check kami ng table. Ayan, pagpasok ninyo, pak, ang daming tao. So, dyan kami nag-order guys. So, ayan, nakikita ninyo. Ayan, dyan, ako, dyan kami dalawa ng asawa ko nag-order. Kung ilang buns ang gusto mo, mayonnaise, mustards, ketchup, drinks. So, dito guys, in-order namin ng unlimited cola. So, for example, naubos yung cola mo, pwede kang mag-refill. Ibigay mo lang yung resibo at bibigay nila yung refill mo. Ayun yung mga price ng ano nila, ng french fries nila, ng hamburger nila, isang meal. So, ayan ang order namin. Lagi kong ino-order sa McDonald's is quarter row at yung sa asawa ko is Big Mac, may dalawang Pepsi, at may french fries na rin, no? Alam nyo guys, ang Pepsi dito sa may McDonald's, sixteen riyal guys. Ang mahal, no? So, napag-isip-isipan namin dalawa ng asawa ko na bakit nag-order ako ng Pepsi, pwede naman ako makiinom sa'yo para makatipid, no? Ayan. Pagkatapos niyan, sinabi ko sa aking asawa, magvi-video ko habang nag-cheers kami. Naka-slow motion yan guys. So, pak!
<laughs> Na slow motion ka para may effect-effect naman, kunyari drama-drama. So ayan guys. So ang asawa ko guys, in na in yan pag nagvi-video ako. Pag sinabi kong magvi-video ako, ga, ga- ano, gagawin niya yung mga gusto ko guys, no? Katulad niya, no? Sinabi ko sa kanya, cheers kami. Nag-cheers nga kami. At yan guys, pinagbuksan ako ng aking asawa kasi sinabi ko sa kanya, i-treat mo ko good, no? Ayan, no? Pagpasensya niya sa sasakyan, sobrang dumi.